Magluluto tayo ng banana chips, coconut powder, brown sugar, and milk. Of course, may kasama siyang glutinous rice. Yan. Nilagay ko na yung glutinous rice para maluto siya. Again, ito yung coconut powder. Kasi usually coconut powder ang ginagamit dito. So, lagyan na natin ng tubig bago natin ilagay sa ating linulutong malagkit. Ayan, malapit na siyang maluto ang ating malagkit. Ayan, ito na yung coconut. Lagyan na natin ng sugar at milk powder. Kahit hindi na sukatin yung milk kasi nakasukat na yan. Pwede na natin ihalo dito sa malagkit. Hayaan muna natin siyang magkulo bago natin ilagay ang ating banana chips. This from India. Pasalubong ng ating friend. Sana all. And kumulo na siya. Tikman natin. Pwede na natin ilagay yung banana chips.
Kaya hindi lang yung fresh na banana ang pwede natin ihasahog dito sa malagkit. Pwede rin itong dry. Yan, lutuin natin ng twenty minutes. Ganyan lang po kalapot to. Depende sa inyo kung gusto nyong maraming tubig. Yan, ganyan lang po ang kalapot niya. Yan. twenty minutes lang po na lutuin natin ang ating dessert. Ayan, twenty minutes na. Check natin kung malambot na yung banana chips natin. Kailangan maging lalambot siya kasi halatang chips pa rin. <laughs> Ayan, kailangan malambot yung ating banana chips. twenty minutes yan ha. Tikman natin kung malambot na. Mm, mainit. Mm, ayan. Tamang-tama. twenty minutes malambot na yung saging na dry. Ayan. Tamang-tama na rin yung tamis niya. Mm. Ayan, subukan niyo po to. Uh, ang aking recipe na kasama niya eh banana chips. Yan. Okay na po siya. Pwede na natin hanguin ang ating dessert. Ito ang aking dessert na kasi kumain ako kaninang umaga. Ngayon ito lang ang lunch ko.
Ayan. Ang ating lunch ngayon. Salamat po sa mga sumisilip po sa aking munting channel. Diyos na lang po ang bahala po sa inyo. Bye!